Balitang Showbiz! Hindi ko kaya na wala ka sa tabi ko. Viral ngayon ang madamdaming kwento ni Gina Lima at Ivan Cesar Ronquillo. Isang paalala sa kung gaano kalupit ang epekto ng fake news at mabilisang panghuhusga online. November seventeenth, twenty twenty-five. Kumalat ang balita sa pagpanaw ni sexy model Gina Lima. Ayon sa salaysay ni Ivan, dinala nila sa ospital si Gina matapos itong maging unresponsive at dineklara itong D O A. Pero sa parehong araw, may ilang content creators na agad kumalat ng paratang na si Ivan daw ang dahilan. November eighteenth, twenty twenty-five. Nagpost si Ivan ng huling video nila ni Gina kasabay ng mga huling salita niya. "Mahal na mahal kita, Gina, hindi ko kaya mabuhay nang wala ka." Ipinakita rin niya ang mga sugat sa mukha na umano'y gawa ng mga taong umatake sa kaniya dahil sa maling impormasyon. Ilang nagpakalat ng paratang, biglang nag-delete ng posts. November nineteenth, twenty twenty-five. Pumutok ang balita, pumanaw rin si Ivan matapos kitilin ang sariling buhay. Lumabas din ang autopsy report. Walang marka ng pambubugbog kay Gina. Lumabas na nagkaroon siya ng paninikip ng dibdib at may history umano ng asthma. Isang nakakayanig na paalala. Bago tayo mag-share, mag-react, o maghusga, alamin muna ang totoo. Minsan, buhay ang kapalit. Let's end the cycle of fake news.